Si Ka Obet Martin, makakasama ho natin, presidente po ng Pasang Masda. Ka Obet, live kayo sa RMN DZXL Manila, si Lourdes po ito.
Yes, magandang hapon, Ma'am Lourdes, at sa DZXL Manila, RMC, isang magandang hapon po sa nakikinig sa atin.
Ka Obet, RMN.
Yeah. RMN Radio.
Oo, salamat po.
<laughs> Sorry.
Ka Obet, oo. Ka Obet, kasama ba kayo sa meeting ng isang grupo ng mga kapwa niyo tsuper at ng DOTR sa susunod na mga araw?
Well, actually, during the time that Secretary Vince Dizon was appointed, nag-meet po kami niyan dito sa Luxent Hotel. And he informed me that there will be a meeting with him and with his Assistant Undersecretary Mon Reyes by next week. At tungkol dito ang our agenda, tungkol dito sa modernization program at sa mga programa pa ng ating pamahalaan, lalo na sa LTFRB.
Oo, pero iba naman ho yung pag-uusap nyo sa mangyayaring dialogo bukas ng Piston, DOTR at iba pang grupo. Ito po'y may kaugnayan, kung di po ako nagkakamali, may isisingit ho tayo, pero ito po'y may kaugnayan sa kanilang ikakasang 3 days na transport strike.
Nabalitaan ko po yan, Ma'am Lourdes, kanya nga sabi ko nga, ito'y karapatan ng Piston at Manobela, pero sa akin kasi, hindi ko naman ho sila pinipigilan sa kanilang gawain na yan sapagkat ang pagtigil pasada of transport holiday, eh hindi na ho nararapat. Lalo ngayon, ang ating kalihim na bago, si Secretary Vince Dizon, open naman po siya upang maipag-ugnayan, maipag-usap sa mga transport leader at alamin kung ano ang problema at bigyan ng solusyon.
O pero Ka Obet, pinakinggan ho ng DOTR ang kanilang grupo nung sila po ay magkakasa ng 3 days na tigil pasada.
Ang pag-aaklas, okay.
At yung DOTR ang uupo para po kausapin sila sa kanilang mga hinaing. At isa ho doon, yung isang bagay na hindi ho kayo magkasundo. Ito pong PUVM.
Well, alam mo, Ma'am Lourdes, isang maganda namang indikasyon yan upang itong ating bagong kalihim malaman sa kanila kung ano ang kanilang mga problema tungkol dito sa PUVMP. At ito'y natutuwa ako sa ganyang sitwasyon sapagkat magkakaroon ng tamang paliwanagan ang bawat panig. At kung ako naman po ang tatanong nyo sa hanay naman ng Pasang Masda, ako po ay nag-comply dito sa PUVMP at sa aking pananaw, ito po isang maayos na sasakyan at ang pagbibigay po ng ligtas at safe sa ating mga pasaheros.
Ka Obet, what if, no? Dahil nga yun ang kanilang complaint na hinuhuli na sila, dahil hindi sila nakapag-comply, na wala raw po ito sa regulasyon, no? Pinagbigyan sila ng extension pa rin. Ano po ang inyong magiging punto doon at yung inyong mga miyembro na nag-comply?
Excuse me, Ma'am Lourdes, tungkol po sa hulihan, wala pong hinuhuli sa grupo nila. Yan po ay kasinungalingan. Pagkat lagi po ako nasa LTO, nasa MMDA, wala pong hinuhuling ganyan na sinasabi nila ang kanilang grupo. Wala po. Ngayon, kung binabanggit naman nila tungkol doon sa PUVMP, sabi ko nga, Ma'am Lourdes, ito isang magandang indikasyon, mapag-usapan nila ni Secretary Vince Dizon, ano ba ang kanilang mga problema upang magkaroon ng tamang dialogo sa pagitan nila at pagitan ng ating pamahalaan. Pero yung pong babalikan ko lang, yung hinuhuli, kasinungalingan po yan. Wala pong hinuhuling traditional jeepneys na dahil hindi nag-comply sa programa ng modernization program. Ang mga hinuhuli po, yung pong mga unregistered vehicle, public and private, talagang huhulihin po yan sapagkat unregistered po yan. Huwag po nilang gawing kasangkapan na pinaghuhuli sila dahil sa PUVMP. No. Hinuhuli sila dahil ang kanilang mga yun ay unregistered, even private vehicles are being apprehended by the traffic enforcers for non-registration of their unit.
Sa madaling salita, Ka Obet, sa sinasabi po ninyo, hindi po sila lang, hindi lang sila ang hinuhuli, lahat na may mga violations.
Tama po yan. Basta unregistered, even on my side, yung mga tao ko na hindi rehistrado ng sasakyan, hinuhuli po yan. Sapagkat alam mo, Ma'am Lourdes, una sa RMN at sa DZXL, bawal pong tumakbo sa kalsada o sa road ang mga unregistered vehicle. Kayo ay may sasakyan. Itatakbo ho ba niyo yun pagka hindi rehistrado? Siyempre, nangangamba tayo na mahuli tayo pagkat unregistered ang ating sasakyan. Ganyan po ang ginagawa ng LTO, ginagawa ng MMDA. Pero personally, hulihin yung mga tao nila dahil hindi sila nag-comply, eh hindi po. Hindi po ganun. Binigyan pa rin sila ng kalayaang magrehistro ng ating LTO at ng LTFRB at may mga compliance pa rin silang dapat gawin, Ma'am Lourdes.
Paano ho kung umabot yung usapan na, Sec, baka pwedeng for a while dahil po meron kaming apila at pinakinggan naman kami ng mga senador, eh wala munang hulihan at wala pong pilitan. Hindi naman po, sabi ho sa amin sa interview kahapon na hindi naman daw po sila hindi sang-ayon ang kanila, eh sana pag-usapang mabuti. What if pinagbigyan po sila, Ka Obet? Ang tagal-tagal na nito, what if pinagbigyan uli sila?
Well, kung sila po magbigay ng ating pamahalaan, eh talagang ako, eh, sinasangayon kayo sapagkat mismong pamahalaan po ang nagbigay ng karapatan sa mga pang-public vehicles na tumakbo. Pero hindi ho ito sa pamamagitan lang nila. Kung meron silang mga kahilingan sa mga senador, may kahilingan kay Secretary Vince Dizon o sa ibang pang sangay ng ating pamahalaan tungkol dyan sa PUVMP, sila na pagbigyan, okay lang po sa akin yan. Sapagkat, siyempre, ang ating pamahalaan, ang dati gustong matulungan. Pero kung doon sa kabila, sa aming mga nag-consolidate na, at yan naman eh, Dapat intindihin din po nila ng ating pamahalaan kami mga sumunod sa kanilang mga kagustuhan upang maging mabago ang ating mga sasakyan pampubliko.
What do you mean na sana ho ay marinig din kayo ng mga nag-consolidate na?
Dapat kung ganon. Alamin, kaya nga mag-uusap din kami tungkol dyan sa bagay na yan.
Mm.
Siguro, nauna lang itong dalawang to dahil nga nagbanta na naman sila ng tigil pasada sa Lunes and it is a 3 days public holiday. Eh, wala naman nung ginawa kundi puro banta eh. Nga sa amin ho kasi sa akin, nakikipag-ugnayan tayo sa ating tamang tao sa pamahalaan upang pag-usapan ng mga problema.
Mm.
Hindi na uso ang welga ngayon, Ma'am Lourdes.
Mm.
Ang paghintong, ang tigil pasada ay perwisyo na lang ang ginagawa sa ating mamamayan, sa negosyo, sa kapwa nila driver.
Oh. Mm.
Pwede naman pag-usapan ng maayos ang mga problema na wala ng tigil pasada.
Mm.
Tapos na ho ako dyan.
Opo.
Matagal na ho ako huminto dyan at sa akin nakikita, kailangan pag-usapan na lang sa isang table kung ano man ang problema.
O, pero kung pag-uusapan ho itong tigil pasada, aminin ho natin mukhang na-rattle din po ang DOTR. Kaya nga po kakausapin sila na kung pansamantala, eh wag mo nang ituloy. Wag na ituloy yung tigil pasada at pakikinggan yung inyong mga apila.
Eh well, siguro yun ang nagiging posisyon ng ating pamahalaan. Sa bagay po na yan, eh, nasa kanila po ang pagdedesisyon.
Mm. Ka Obet, kung sakaling matuloy at hindi nagkasundo, handa ho ba yung Pasang Masda na tulungan yung mga katulad namin commuters sa 3 araw na yan next week?
Lagi na po namin ginagawa yan na kung quickly na sila hihinto, kami po yung nagsisibiyahe. Ang nagiging problema lang along the way ng mga pagbiyahe namin, meron silang mga tao na pinipirwisyo po ang aming mga kasamahan, pinaplat ang gulong, pinagbabanta ng driver. Eh dapat hindi sana ganon. Dapat maging maayos po tayong lahat, hindi yung ganon-ganon lang na antimano may bantaan.
Mm.
Ang karapatan ho nilang pagtigil pasada, hindi ko po pinapakialaman yan.
Mm. Mm.
Karapatan nila yan. Ang amin naman, tigil sila, biyahe kami, huwag nilang pigilan ang mga tao namin dahil kami nagsisilbi lamang sa ating mga commuters upang sila makapunta sa kanilang mga papasukang hanap buhay.
Oh. Mm. Mm. Ka Obet, hindi ba kayo sinama sa dialogo bukas?
Hindi po ako invited dahil I have a separate meeting with the secretary next week.
Okay, at ulitin ko lang sir, pakicorrect po ako kung sakaling pagbigyan sila sa kanilang kahilingan regarding sa consolidation, eh hihiling din kayo ng meeting sa kalihim.
Eh, naka-schedule na ho kami, Ma'am Lourdes, at siguro iba naman yung aming mga pagtalakayan sa darating na linggo.
Mm. Mm.
At ito, definitely, regarding din po ito sa PUVMP.
Mm. Ka Obet, maraming salamat po sa inyong oras. Magandang hapon, mabuhay po kayo, sir.
Maraming salamat, Ma'am Lourdes, sa RMN Radio at DZXL. Isang magandang hapon po sa ating mga nakikinig at pagpalain tayo ng Panginoon Diyos.
D.